Did you see me? Oh, inanig! Putik na yan, oh! Pinatigas mo na naman ako. Hey, yo, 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 yo. Hey, yo, hold on. What the? Ah! Tentacles! Hindi naman ako yung nagganon eh! Yung libro may kasalanan, hindi ako! Hindi ako! Hindi ako yun! Hindi ako yun! Yung libro yun! Hindi ako yun! Ah! Ah! <laughs> Ha? Ano tititiin nyo dyan, ha? Ha? Ha?
Ah, kakaano tayong dalawa, kakano tayo. Ah, ha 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 ha. Kakano tayong dalawa. Sige. Ah, ah, kakano tayong dalawa. Ah, ikaw pa? Ah, ayun ah.
Ah! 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 Ah pala kayo eh. <gasps> Ano na to? Saan na tayo? Sa ibang dimensyon na tayo. Ha? Ay na high siguro ko. Ay na high. Ano to? The frick am I? Wee! Okay. <laughs> Nahay nahay ka. Ay nahay, nahay nahay lang to siguro to karakter ko. Yung mga kabuti na oh. Ano to? Saan planeta ka nang galing? Hindi na to nineteenth century. Century ang putik. Century, century two na. Ah, ladders. Ba yan? Saan ako dadalhin nito? Pagod na pagod na po ako. What? What is this? Ano to? Ah! Ah! Ah, di ako makalakad. Ah, pare ko patay na ako. Kala ko tapos na yung chapter one. Ang duga oh. Baka kailangan ko tumakbo dun. Tayo na, wala nang hide dito. Punyeta. Tatakbo ko na to. Wala nang hide hide. Did you see me?
Oh, inanig. Oh, tik na yan, oh. Pinatigas mo na naman ako. Hey, yo, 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 yo. Hey, yo, hold on. Baka hindi titingin sa kanya. Eh, tatakbo ko na to. Bahala na si Lord. Lord, give me your strength and power. Provide. Oh, gustong gusto mo talaga ako, no? Ha? Saan ako pupunta? The freak? Ah, mali. Doon ako natingin. Dito pala yung camera. Oh! Save me. Hindi tayo titingin sa kanya. Bahala kayo. What? How do you see me? I'm just a rock. Ah! I'm a rock. I'm a rock. I'm a rock. I'm the rock. I'm the rock. I'm the rock. He's the rock. I'm the rock. You're the rock. Let's go rock. Ikaw gumagapang, what the frick? Ikaw gumagapang. Yes! Sa tulay na ako. Please, please, please. Pa, paano? Paano mo? Tago muna tayo pag nawala siya. Takbo, tapos tago, takbo, tago, gago, tago. I'm just a rock, boy. One with the rock. One with the rock. Kaya nagkaisa tayo sa ano. Ooh, lapit mo. Hindi alam sige titigan mo dyan eh. Baka dito magtatago sa may pad. Um, dyan. Dyan siguro. Tapos, okay, okay. Always be one with the rock. Only rock I can trust. Takbo, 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 takbo. Ah! Oh my God, ayoko na. Let's seek help. Tang... Nakapos. Nakapos pala ako. Di ko na play. Pero andito na tayo. Nakuha na natin yung susi, no? Nandito yung mga angels. Tinutulungan tayo kahit ginugulat nila tayo. Shit, sayang yung gameplay na. Nakatawa pa naman yung kanina. Pero yan na eh. Tapos na eh. Ano, namatay ka. Wala makita. Ang dilim. Oh. Gagi, ayun siya. What the frick? Saan-saan ka na lumakit ah? Um, ko, ko, konnichiwa? Konnichiwa? Snake Sun?
Ha? <laughs> Ano to? Anong ginawa ko? Ba't na bumalik ako dito? Ha? Bumalik naman tayo sa simula. Sakto, para makita nyo kung ano yung nakakatawa. Ano? Tell me please, tell me. Tell me why ain't nothing but a mistake. Oh, tell me why. Dito yun, no? Mga cups. Tinuro sa akin yung susi, tapos biglang magdadabog. <laughs> Tinuro na nga nila eh. Andiyan pa nga siya. Yun na. Oh, hindi ka kasya dito, boss. You're too matangkad. Yung ko ano dito eh. Ano ba yun? Wait lang, wait lang. Putang, ano, paano magsusulat kung... Paano magsusulat kung ganyan mo titigan? Ilang... Ginagawa mo? Nagjajabol ka ba? Yes. Am I doing it Kuwait? Sino yan? Tapos? Para lang dito sa kalbo? Ha? Walang pake dito sa kalbo. Yun lang. What the frick? Yun na... Ah, you're too fat. Ayun, dito gusto pumunta kanina pa. Oh. Ay! Sundutin ka mata mo eh. Ano to? Wow, di ko to nakita ah. Bago to? Ano po to? Hoy! Hindi ko po mabasa. Ano to? Skip ba to? Okay. Something, something shenanigans. Yun lang. Yun lang, what the frick? Putik na yun. Sarap.
Ding, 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 ding. Tutunugin ko ba ito? Ito ba yung, ito yung lock, di ba? Hmm. Ligaw lang pala. Check other house first. Yeah, I, I already checked. Paano ko susolve kung may habol sa akin, King? Ha? Di ko alam. Sir, di ko po alam. Ito na ba yun? Di ko alam. Ha? Tambay muna tayo. Naku, di ko alam yung puzzle na yun. So, alam ko na gagawin. Kailangan ko ng, ng cellphone kasi picture ko mga paintings para pisado ko, no? Kaya wala muna tayong L E D lights dito. <laughs> So, let's go. Palong-palo ka, sir, ah. Di ikaw ang kalaban ko. Ah, yan na. Dito na. Natatakot ako dun sa babaeng puti. Bisit. Let's go! Unahin muna natin yung may teacup na babae. Teacup na babae. Ito. Tapos is yung kalbo, makintabang ulo. Sino ba? Ay, dito yung babae, kailangan natin sundan. Makintabang ulo. Ah! My God, oh my God, oh my God! Shabu, shabu! Dictionnaire! Unahin muna natin kalbo. Kalbo. Sa baba yung kalbo, I think. Sa kalbo yung ano. Pero ba dito sa dalawang to? Sa... Nagulat. Sa baba yung kalbo eh. Kalbo, kalbo, sira ulo, kalbo. Kalbo, kalbo. Ito, kalbo. Okay. Tapos ng kalbo yung may flute na babae. Alam ko yung flute na babae. Sa may third floor yun. Pero umakyat din yung hayop. Ay. May flute na babae. Ito. Suot ng babae ay yung samurai. I think nakita ko yung samurai sa taas. Ito natin masundan itong babae. Ito yung putik ka. Mhm. Mhm. Sa taas yata yung babae. So, kailangan natin ng samurai. Oh my God, oh my God, oh my God. Please, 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 please. Tang. Ano ba yan?
Pero alam ko na. Kinonfirm ko lang, same pa rin sila ng picture. Kala papahirapan tayo, papahirapan tayo na ito ni Mimic eh. Ang hirap pa mag-isa ka lang, no? Kaya kaya natin ito tapusin mag-isa. Eh, chapter one pa lang to, nahirapan na ako. We shit. Okay. Let's start this bullshit. Dito yung babae. Dito. Una. Ay, ay, nasave na! Thank you, Lord! Sa'yo, samurai. Thank you, nasave. Tingnan ko lang saan yung babae. Annex natin na yung samurai. Packet mo na dito yung babae kasi di ko alam na saan yung hayop na yan. Ayun siya. Akit na siya. Are you climbing or not, Bet? O, yun na, yun na, yun na. Ito, ang creepy nito. Dito ba yung samurai? Ay, oh, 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 oh. Bababa ka ba? Ay, hindi. Nice, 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 nice. Ako muna, ako muna bababa. Ah, nakakit ka dito ah. Nasisave pala. Kasi yung samurai ito. Tapos yung iletong babae natagilid ang leeg. Tingnan muna natin dito baka nandito eh. Wala siya dito. So, wala siya dito. Hmm, saan yung babae? Wala dito. Ah, nasa taas yata yung tabing leeg ng babae. Saan yun? Saan yun? Saan yun? Saan na siya? Saan na siya? Ito saan? Tabing ano ng babae. Tabingi. Oh my God. Wala dito yung tabingi babae. Wala dito tabingi ng babae dito. Saan yun? Pero buti na si save. Ito. Oh my sh- Yes! Oh my. Akin na yung magic bola ng katotohanan. Lalabas na tayo sa second floor. Nasaan na second floor? Oo. Dito, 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 dito. Hindi dito. Saan yung babae? Saan labasan? What the hell? Ay, ito, dito. Oo, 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 oo. Oo, oo. Oh, ang bagal mo maglakad. Putik na sa nilabasan. Wala dito sa second floor. Andun.
Oh my God, wala, wala! Huwag mo habulin, please lang. Ay, ito. Yes! Oh. Thank, la thank Lord. Nabalik na natin ating L E D lights na si cellphone yun. And bibigyan na natin ito kay Manong. Saan ba si Manong? Manong, pinaghirapan ko itong hype ka. Chill-chill ka lang dyan. Ay, nako. Itanong tayo ko sa'yo, ah. Ha? What the frick? Ang gawa mo dito, Modta? I've been watching you just like the rest of them. Ha? Paano mo mawatch wala kang mata? Ha? Ano ba gusto mo? Oh, bawal. Magkaya resist naman ni Didi now. I don't understand you will soon. Hehehehehe. She did send you to a boat. Yes, sir. Boat, boat, boat. Ay, nako. Naka-progress din sa wakas. Tapos, run, run na naman. Run, run. Ooh. Ganda dito ah. Worth it. Worth it, Kineo. Worth it. May mga nagmamasid pa sa akin. Oh, baka yan yung mata niya. Mhm. Eh, confirm. Yan yung mata niya. Ni Modta. Oh, yan ba yung sa panaginip ka? Oh? Is this my ship, man? Laki naman ng ship ko kung ganyan. G***, may abulan na naman. So, na i-end to. Putik na yan. Ay, nako. Um, siguro dito na lang muna tayo, no? Ang gusto nyo pagpatuloy ko to, no? Iwan kayo ng like at subscribe at comment na rin kayo para ma-shoutout kayo, no? At yun lang. Paalam. Pagpatuloy natin to, promise. Para maghanap na rin ako ng kasama ko sakali. Para sa mabilis natin to at masaya.